Dasal ng mga Deboto. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, ako po ay iyong abang lingkod, na may pusong uhaw sa iyong pag-ibig at habag. Ako'y lumuluhod sa iyong harapan, bilang isang debotong naghahangad ng kalinisan ng puso at katapatan ng pananampalataya. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong walang hanggang sakripisyo sa krus. Naway matularan ko ang iyong kababaang loob, pagtitiis, at wagas na pag-ibig. Turuan mo akong magpasan ng sarili kong krus, nang may pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Mahal na Birheng Maria, Ina ng Awa, Ina ng mga deboto, ipanalangin mo po kami. Nais kong sumunod sa iyong halimbawa ng pananampalataya, pananalig, at kabuuang pagtatalaga sa kalooban ng Diyos. Ialay mo po ako sa iyong anak, at tulungan akong manatiling tapat sa aking mga panata. Espiritu Santo, liwanagan mo po ang aking isip at puso. Gisingin mo ang aking espiritu upang maging masigasig sa pananalangin, paglilingkod, at paggawa ng kabutihan sa bawat araw ng aking buhay bilang isang deboto. O Diyos, patatagin mo po ako sa gitna ng mga pagsubok. Palalimin mo ang aking pananampalataya, at bigyan mo ako ng lakas upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Gamitin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig at kapayapaan. Sa ngalan ni Jesus, sa tulong ng mahal na Ina, at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, tanggapin mo ang panalanging ito mula sa puso ng iyong abang deboto. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.